Takpan mo ang iyong mga mata ng iyong kaliwang kamay at pakakaisipin ang taong mahal. Kung ikaw ay blinock niya, kung hindi ka niya kinakausap, gawin mo ito. Kahit pa blinock ka niya, kung walang way para kontakin ka niya, gawin mo ito. Gamit ang kaliwang kamay, ilagay ito sa iyong mata, takpan mo ang iyong mga mata dito. Pakakaisipin mo ang taong ito. I-visualize mo ang taong ito at pakaisipin mo na tatawag, magte-text siya sa iyo, kukontakin ka niya. Habang iniisip at binavisualize mo ang taong ito, bigkasin mo ang kanyang pangalan. Pitong beses. So halimbawa, siya si Alexander the Great, Alexander the Great, Alexander the Great, Alexander the Great. Bigkasin mo ang kanyang pangalan ng pitong beses habang iniisip mo, ikiniklaim mo na talagang tatawagan ka niya, kukontakin ka niya sa anumang paraan. Pagkatapos mo po itong gawin, tanggalin na ang kamay. Pagka nabigkas na ito ng pitong beses, kalimutan ang inyong ginawa at magugulat ka na lamang ang taong ito ay kukontak sa iyo. Gawin ito ng may 100% paniniwala at kiniklaim mo na talagang mangyari ang iyong ninanais. Ngunit,